Parang ano?
Parang po may gumagalaw. O, dito lang naman po banda.
Kailan pa yan?
Itong mga nakaraan po. Saka parang malaki yung tiyan ko. Hindi. Kahit hindi ako kumakain ng marami. Hindi, nagbabago, hindi po kasi ako masyadong kumakain ng kanin.
Galing ka na ng doktor? Hindi pa. Sa kapwa ko mga manggagamot.
Naniniwala po kasi ako sa Diyos.
Mm. Hindi, ibig ko sabihin, nagpa-check up ka na sa mga nagtatawas o hindi pa?
Hindi po.
O.
Sa inyo lang.
Okay, tapatan na po tayo, madam ha. Ang ano po niyan, related sa barang. Pagka tumataas ang tubig, diyan po yung laki ng tiyan nyo. Kadalasan, Martes at Biyernes. Kilala mo lang po yung gumagawa sa'yo, no? Bali, dalawa po yan, pero grupo. So, ang gagawin na natin, manalig lang sa Panginoon na gagaling ka, na.
Kilala ko po.
Kilala mo, madam. Kilalang kilala mo.
Yung gumagawa po.
Opo. Actually, may kasamaan siya, pero ang ano dyan, yung gumagawa talaga. Pakiano na lang po isang, ito to. O, isa lang po dito lagay. Mamaya may iano ko sa yung herbal, kailangan mong hanapin yun, no? Para makainom po kayo, no?
Opo.
O ito po, papel lang to ha. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo, pero duwending itim meron, isa rin, no? Pikit po. O, pipigayin ko po ito ha. Mm. Ito po yung sakit doktor.
Opo.
Mm. Wala. Wala po tumutusok, umiinit, wala.
Wala.
Wala. Alam mo pinipiga ko, madam. Madam, alam mo pinipiga ko, nararamdaman mo.
Opo. Yung pong pandulo.
Yung piga, yung piga.
Opo.
Okay. Ito po yung duwending itim.
Sa kagustuhan mo, hindi dahil sa mga
<clears throat> Yan yung duwending itim. Ito naman ang kulam, babae ang bumibira, kilala mo lang siya. Okay, umpisa tayo. Sa Torarepo, Teneto Pararotas. Sinong gumagambala sa babaeng ito? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Diyos, Kamara Elohe, sa bawat aleluya ba? Ela Aum. Puh! Hmm. Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Aalisin mo ha. Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan. Sagot ng maayos para hindi ka na mahirapan. Alisin mo ang ginawa mo dito sa babaeng ito. Nagkakaintindihan. Huwag ka puro iyak. Mag- mag-usap tayong dalawa. Masakit. Tatanggalin mo pala. Ah. Ah. Tatanggalin mo pala. Tatanggalin mo na ha. Nagkakaintindihan. Ah. Kulam kayo ng kulam. No? O, gamitin mo dalawang kamay. Dalawang kamay mula sa ulo.
Mula ulo, inuutusan kita. Pag ganun, pag ganun, sige, pag ganyan. Dalawang kamay, dalawang kamay. Sige, pababa, pababa, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Puh! Sige pa. Sige, ganyan, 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 yan, ganyan, ganyan. Mag-usap tayo pala. Sige, ganyan, ganyan.
Aray ko, masakit po.
Masakit, pero yung ginagawa mo sa babaeng ito, tuwang-tuwa ka. Ah, o alisin mo na nilagay mo rito, ha? Ha? Ano to, sir? Kaibigan. Oo. Sige pa. Sige pa. Gagaling pala to, ha? Gagaling pala to. Kilala na kita. Kilala na kita. Ayoko sa lahat yung kinukulam nyo yung mga ano nyo, ha? Kilala na kita, eh. Mm, sige, baklasin mo yan. Baklasin mo. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Bilisan, bilisan. Sige pa. Bilisan, bilisan. Huwag mo na ano yung itong babaeng to, ha? Huwag mo na palang ano to, ha? Huwag mo balikan, ha? Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Ayaw mo makipag-usap sa akin. Ayaw mo. Ayaw mo. Tanggalin mo nilagay mo rito. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Alimata. Puh! Hmm. Mainit? Mainit na? Masakit. O, sige. Pero gagaling to. Gagaling to. Gagaling to. Sagot. Gagaling to. Sagot! Ayaw mo pa rin. Sige, tanggalin mo. Yung sa tiyan, no? Sa tiyan. Sa tiyan, sa tiyan.
Aray ko po, aray ko po, masakit po.
<clears throat> Ibabalik ko nilagay mo rito, hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Sir, ha? Ano to, kaibigan?
Hmm, marali.
Sige. Mm-mm.
Hindi kaya kaya kasama niya sa work? Kasama niya sa work?
Mm. Sige.
Aray ko po, aray ko po.
Pero wag mo na ano to, ha? Sagot lang ang gusto kong mangyari. Sagot lang. Ha? Wag mo nang galawin to, ha? Ha? Wag mo nang gagalawin to, ha? Masakit. Mm, tanggalin mo lahat. Sige. Sige pa. Wag na ako pumunta ng doktor to. Walang sakit doktor to.
Walang.
Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Kung ayaw mo makipag-usap sa akin, wala akong pakialam sa'yo. Ang mahalaga, gumaling to, ha? Ha? Hmm, hindi kita inaano, oh. Ayan lang, oh. Puh! Oh. Papel lang yan, oh. Masakit. Hmm, sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Sige pa. Kunti na lang. Kunti pa. Sige pa. Lubayan mo na to, ha? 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 Lulubayan mo na.
Lulubayan mo na ha. Sige, konti pa, konti pa. Konti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa babae ito. San Agal! Ate, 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 ate. Ate, ate. Wait lang po ah, painumin lang kita. Ngayon, iipitan kita ulit ng isa. Wala na po kayo mararamdaman kahit kahit na kunting sakit. No, ito po yung papel na inano ko, madam, oh. Ayan ha, walang matigas sa bagay, pero papel lang, nasasaktan ka. Ang isang tao, pag may kulam, may karga, talagang masasaktan. Pero ang isang tao na walang karga, kahit abutin tayo ng Pasko, hindi po masasaktan sa papel.
Walang katiting, walang ano.
Opo. Ngayon, ipitan ko ulit siya, painumin ko muna. Ito po yung papel. Ngayon, tatanungin kita kung may pagbabago sa katawan mo, lalo na sa tiyan mo, madam, ha? Hmm. O, pakiinom po, ubusin. Okay, shout out sa lahat. Nandito si Apo Chalyn sa bahay. Kagabi pa ho, uh, umalis tayo. Ayun nga, dumating tayo madaling araw. Shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, mga mang manggagamot po yan. Kay Sis Maika, kay Apo Rosita, mga team Apo po yan. Maraming salamat kay Brother Jan Jan. At saka sa umidolo sa akin. Sana patuloy tayong uh, sumuporta sa aking pagbablog. At sana marami tayong matulungan. At huwag po i-skip ang ating uh, mga video para po makalikom tayo ng budget. Mga canters dyan, nag-iipon pa tayo ng budget. Maraming salamat. Puh! Pakiramdam. Sige po, hinga kang hinga. <sighs> Oh, ano pakiramdam? May pagbabago?
Yun po yung tiyan ko.
Yung tiyan mo ang nawalang ano. Pero una masakit siya. Sige madam, ano lang.
Masakit po yun dito po. Masakit.
O sa, kasi una ipitan po kayo. Mm-hmm.
Masakit po.
Pero ngayon po, iipitan kita ulit, wala ka nang mararamdaman. Okay, maraming salamat.